Hi everyone! Miley Tarot, mga love ko. Kamusta kayo? Okay, sa mga bagong ano natin dito, subscriber, please i-click nyo po yung button bell na andyan sa makikita ninyo. Huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe para ma-notify po kayo, kaya po pinapaklik yung button bell sa inyo. At syempre, yung mga positive na reading ay i-claim nyo, claim this reading. Kasi lahat po ng wish ninyo, lahat ng climb, lahat po ng nagka-climb, kinukuha ko yung pangalan nila, sinasama ko po sa prayer. Okay? Salamat po sa mga nagka-climb, sa mga nagko-comment. Talagang inaano ko po talaga yung mga masipag na mag-claim. Okay? May nagsabi sa akin na bibitin <laughs> sila sa reading ko kasi gusto nila mahaba. <laughs> Okay, mga love ko, pagbibigyan ko kayo. Okay? So, mag-past, present, future tayo. Kasi gusto nyong mahaba-haba. So, take a deep breath talaga. <laughs> Habaan natin to, okay? I'm trying my best. Pasensya na po kayo sa mga nabibitin kasi ay konti lang po ang time ni Miley Tarot. Okay? Busy po talaga ako. Pero ngayon, pagbibigyan ko po kayo para naman ma-enjoy ninyo at hindi kayo mabitin. Kasi yung iba talaga na-excite pa sila, nag-aabang sila, tapos gusto nila mag-upload ako ng 2 at 3 video kung pwede daw. <laughs> Hindi ko na kaya yun, mga love ko. Pero past, present, and future. Tingnan natin yan, ha? Maganda to. Magugustuhan nyo to, mga love ko. Tingnan natin, okay? Tapos, i-clarify natin yan. Pasensya na kayo kung hindi nyo masyadong kita yung cards, ha? Pero sasabihin ko naman po yan kung ano yung mga cards na andyan. Okay, bismillah. Sana maganda yung future nyo, ano? Okay, gaganda yan. Tingnan natin, bismillah. O, diba? Sabi ko sa inyo eh. <laughs> Okay. Wow. Nakakatuwa. Bottom of the deck is Two of Cups. Mamaya na yan, syempre. <laughs> Mamaya naman. Para ma-exciting tayo. Intense. Para <laughs> intense. O, sige. Intense yan. Okay. Yung bottom of the deck ninyo is Two of Cups. Sorry. Doon tayo sa past muna.
Doon tayo sa past. I-clarify natin yung past. Dun, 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 dun. Okay. Okay, bismillah. The Moon, Judgment, Cups, Three of Cups, sorry. Empress, the Empress, Page of Pentacles. Nag-effort itong tao na ito, mapapa-oo ka lang. Yan. Linigawan ka. Alam mo yon? Kumbaga sa dati, unang-unang style, yung mga lalaki dati, nagsisibak pa ng kahoy, talagang linigawan ka ng tao na ito. Pinaghirapan niyang oo mo. Okay? And the Chariot. Okay? Nung una talagang nahihirapan pa kayo magkita. Yan. Kung resonate kayo, talagang kwento nyo ito. Pero kung hindi, kasi halo yung energies natin dito. Okay? May nakikita ko basa pang buhok. Okay? So, merong artista na nanonood sa akin, takot lang siyang lumapit. Okay? Pero it's okay. Kilala siya o ano man, it's okay. It's okay. Naintindihan ko. Salamat sa panonood mo. Ilang araw na kasi kitang nakikita eh. Parang ayo na hindi niya alam kung paano siya lalapit sa akin. Okay, yan. Ha. Actually, alam mo yung person mo habulin. Habulin ng mga babae. Gustuhin ng lahat. Okay? Pero ang haba ng hair mo, girl. Meron kang, alam mo yun, yung corona. Nasa sayo yung, kumbaga, yung crowns. Gandang-ganda sa'yo itong person na ito sa'yo. Oy. Diba? Mahal na mahal ka talaga ng tao na ito. Mahal na mahal. Sobra. Six of Wands, Ten of Swords, King of Wands, Four of Swords, and Five of Cups. Nandoon pa yung gumawa siya ng paraan talagang pupuntahan ka niya. Nagpupuyatan pa kayo kung video call or ano ba to, tawagan, nagpupuyatan pa kayo, nag-e-effort. Kasi si Six of Wands, actually, alam mo, may babaeng nagkakagusto sa kanya pero ikaw yung pinipili niya. Ah, diba? Ang ganda ng readings ninyo. Ang ganda, mga love ko. Okay? But, suddenly, yun nga lang talaga. Si person mo, ay, naku, bakit may ano dito?
Si person mo ay habulin, pogi, marunong makipag-usap sa tao, malambing, kaya inahabol to ng tao, ay ng babae. Yan. Actually, hindi siya makatulog. Kasi iniisip niya kung paano ako ang liligawan yung person ko, paano magkikita kami bukas, na-excite siya. Diba? Na-excite to yung person mong makita kang, nakakakilig yung kwento ninyo, mga love ko. So, ito si presence. Yan yung presence ninyo ngayon. Okay? Yun nga, dahil may nangyari, may involved dito something na parang, alam mo, may something energies na third person. Pero ikaw pa rin ang pinipili niya. Okay? Queen of Pentacles, Six of Cups. Wow. Wow. Wow na wow. Wow na wow. Meron dito parang may nasense ako. Meron siyang career na tinalikuran alang-alang sa'yo. Ang haba ng hair mo, girl. Oy. Oh my God. Three of Swords, Ace of Wands, Seven of Pentacles. Okay. May iba nag-long distance. Lumayo kasi kailangan maghanap buhay. Pero alam nyo, darating ang panahon na uuwi siya at magkakakonect kayo. Umaapaw yung pagmamahal niya. Yes. Yan yung future nyo ngayon. Okay? Darating yung panahon, kung umiiyak ka man ngayon, darating ang panahon na kayo at kayo pa rin magbabalikan. Hindi pa natin nakita ito si future. Pero ang ganda na ng present ninyo. Ang ganda na. Promise. Hindi pa, oh, diba, diba? <laughs> Sa dulo, Page of Cups, is ko. Kung may tarot reader dito, excited na siya at alam niya na yung mangyayari din sasabihin ko. Okay? So, marami kang worries. Marami kang tanong sa isip mo na, bakit nangyari to? Ang tagal-tagal na namin, nasira kami ng ganun-ganun lang. Diba? Maraming nangyari, maraming naging issue, maraming umasa, ano? Yan, maraming dreams, okay? Kayo yung dating may pera, kayo yung dating nagtutulungan hanggang sa may umangat, may something umangat. May nasisense ako na may something umangat tapos biglang nagka-crack nga, meron kang pinagseselosan sa katrabaho niya. Yun ang nakikita ko to ha, through visions and through cards. Okay? Meron kang pinagselosan na something malapit dito sa person mo. Kaya kayo nag-crack, nag-crash, sorry. Okay, so, But, actually, itong third party na to, alam niyang ikaw yung mahal. Alam niyang ikaw yung pinipili. Yan. Alam niya, mga love ko. Alam niya. Okay? So, dito naman tayo si future, ano? Wheel of Fortune, Two of Swords, sa Hangman, 4, ano to? Sorry, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 of Wands, okay. At Pentacles, wow. Victory para sa'yo, love ko. Victory. Even your person nandoon sa third party, kasama niya, kayo pa rin ang uuwian. Love ko, kung meron kayong naloko, kung halimbawa, naloko kayo, na-scam kayo, nawala yung pera, na bumagsak dahil sa pandemic, it's about time na makakabawi. May nakikita ko makakabawi dito sa mga viewers ko. Meron. Magbi-business ka at tuloy-tuloy aapaw ito ang blessing sa'yo. Love ko. Ang ganda ng reading ninyo mga love ko, promise. Five of Swords and Wheel of Fortune. Kaya ako sinabi, baka may na-scam, may manabankrupt dahil si Five of Swords is Wheel of Fortune. But ang sabi, meron pa rin. Iikot yung gulong, okay? High Priestess and the Sword, kaya nagpaplano ka kung ano yung dapat mong gawin pangbawi doon sa nangyari. Strength, malakas ang loob mo. Wheel of the Fortune, ipupursue mo kung ano man ang naiisip mo na yan. Okay? The Death, Pentacles, ayun nga, magbabago talaga. Magbabago. Promise. Iikot yung mundo, iikot lahat papuntang kaswertehan. Yeah. Queen of Swords and Page of Cups. Umaapaw na pagmamahal, kaperahan, at walang pag-aaway. Okay? So, in this, i-claim nyo yung reading na ito. Kasi maganda, yung hindi lang mag-aaway, <laughs> napakaganda na yun, di ba? Ang dami-dami nag-aaway na magka-partner. Tandaan nyo yan, ang hirap kapag nag-aaway kayo, pag nagtatampuhan, di ba? Damay lahat. Okay? So, Queen of Cups. Wow, si Queen of Cups. Ikaw yung pinipili niya. Ikaw at ikaw. Yeah.
Kayo talaga, love ko. Kayo talaga. Wala tong magagawa. Wala. Itong third party na to, walang magagawa. Promise. Wow. Kung hirap na hirap kayo sa buhay ninyo ngayon or sa past 2022, makakabawi kayo ngayon. Okay? So, nakikita natin yung about this person. Okay? Yung future ninyo, makakabawi kayo. Makakabawi kayo, mga love ko. Tandaan yan. So, i-check natin kung anong energies ng person nyo ngayon. Ayan ha, mga love ko. Sana nagustuhan ninyo. Nahabaan na <laughs> kayo. Kasi gusto nyo makita talaga yung person ninyo. Yan. So, babalik ba siya sa person? Yung mga long distance, okay? King of Cups and Wands, Pentacles, the Death, and the Lovers. Wow. Yes po, babalik po yung person ninyo sa inyo. Okay? Babalik at babalik yan. Mahal niya ba yung person na to na nanonood ngayon? Mahal niya po ba? Universe, bigay mo yung message sa kanila. Okay. Pentacles, sorry. Eight of Pentacles, Six of Pentacles, Wands, Swords. <laughs> Oh. Mahal kayo actually. Hindi nga siya makakatulog dahil sa nangyari sa inyo. Hindi siya nakakatulog. Okay, ano ba? Nasaktan ba siya nung nag-away kayo or nasaktan ba siya nung nag-break na kayo? Two of Wands, Queen of Swords, King of Wands. <laughs> Nasaktan siya. <laughs> Nasaktan siya, mga love ko. Ano to? Nag-overthink. Nababaliw. Alam mo yon? Ay, hindi siya makakain. Hindi siya... <laughs> Kinikilig lang ako sa reading. Hindi siya makakain. Hindi siya okay. Yan. Akala mo lang yun, tinitiis ka, pero hindi siya okay. Yun ang <laughs> nakakatawa doon. Diba? Oh. Four of Wands. Oh, diba? Ang saya ng reading ninyo, mga love ko. Natutuwa ako sa inyo. Maraming maraming salamat sa mga nanonood dito. Okay? May question and answer portion pa tayo. So, yes na yes yung mga lumabas, diba? So, nagustuhan nyo ba yung reading natin na ginawa natin? Sana naman makatulong yan sa mga pag-overthink ninyo, mga love ko. Okay? Magpa-love reading tarot na po kayo. At least, energy nyo talaga yon. Walang halo. Kayo talaga. Okay? Kung bibili kayo ng bracelet, sabihin nyo, ma'am, OFW po ako, bibili po ako ng bracelet. Tapos, Ma'am, nasa Pilipinas lang po ako, bibili po ako ng bracelet. Magpakilala po kayo, okay? Anyway, iwas-iwasan nyo po yung mga fake account. Iwas-iwasan nyo po yung mga dummy account. Ayoko pong nagchat-chat kayo ng gamit ng hindi nyo original yung Facebook kasi private naman to, wala pong makakaalam, okay? Private po yung usapan, huwag kayong OA masyado, gumagawa pa kayo ng fake, fake account para hindi malaman, etc. O ano, hindi naman malalaman yan, Diyos ko. Private po yan, okay? So, ayoko po yung mga nagchat-chat sa akin na fake account at saka dummy account. Huwag niyo pong gawin yon. Kasi kahit sa mismo sa sarili niyo, sinungaling kayo at linoloko niyo yung sarili niyo. Well, meron mga ibang rason na gumagawa ng fake account para hindi makita ng person nila na kausap ako. Okay, pag ganun, stricto yung person ninyo, kasama nyo pa, kailangan nyo pang gumawa ng fake account para lang makapag-reading, makabili ng bracelet, o sino man pakialamera sa buhay nyo, mag-send lang po kayo sa akin ng ID. Okay, ng ID, magpakilala po kayo sa akin. Kasi po, unang-una ma'am, kapag fake account ang gamit mo ma'am, mawawalan din po yun ng ano, ng feedback natin dalawa, yung energies natin, kasi kulang eh. Kailangan kong malaman kung sino ka, kung yung totoong mong pangalan, ganon. Hanggang sa all the way na yon mag-uusap tayo. Mas maganda pa rin yung original account. Okay, anyway, ito po yung Facebook natin. Second account ko po to. Okay, sa mga nagchat-chat dito, okay lang. Pwede rin po kayong mag-message dyan. Dalawa na po yung Facebook natin kasi nga nasira yung isa. Pero naayos na po. Good news. Okay. Ito naman po yung original account ko talaga. Yan. Kung hindi ko kayo agad-agad ma-replyan, please pakiunawa. Parang awa nyo na po. Kasi hindi po namin kayang mag-reply kaagad kasi marami po tayong ginagawa. I-follow nyo po si Miley Tarot. Meron po tayong 6.1K followers. I-follow nyo po yan. Okay, mag-message po kayo. Even my second account, i-friend nyo po yon. Okay, nagme-message din po kami doon. Okay, so good luck. Ano, magbasa tayo ng kwento dito or mga nakabili. Okay. Hi ma'am. I hope sana hindi po ako naka-istorbo sa'yo. Nanonood kasi ako lagi sa'yo, matagal mo na akong supporter. At hindi ko alam po na kung naisa pa ako matatandaan mo, ma'am. Sorry, sa tagal nang hindi po ako nag-message sa'yo. Kasi naging busy na po ako dahil sa'yo, ma'am. Grabe ka. <laughs> Ano kayang kwento nito? Grabe ka, naging busy na po ako.
Yung business ko po, alam nyo ma'am, nagka-franchise pa. Oh. Lumago pa ako, ma'am. Hanggang naging 4. Hindi ko lubos akalain, ma'am, isang chat ko lang sa'yo na bago na ang buhay ko. Nung bumili ako at pinagbigyan mo ako magkaroon ng bracelet. Of course, sabi mo sa akin, ma'am, kung gusto mo mabago ang buhay mo, pasensya na po, talagang may kamahalan. Yun po yung gusto ko sa inyo eh, yung napaka-prangka nyo, ma'am. Gumawa po ako ng paraan para magkapera at makuha yan. Talagang desidido ako, ma'am. Sumugal. Kasi alam ko iba talagang nararamdaman ko sa'yo, ma'am. Hanggang sa nagulat ako, ma'am. Simula nang napaakin ang bracelet, dumami po ang benta ko. Lumakas po ang negosyo ko. At isa pa, eto pa, yung person ko, nagiging cling na sa akin. Dati-rati hindi niya ako napapansin. Well, mayaman naman kasi yun, ma'am eh. May pera yun eh. Kaya wala akong kwenta sa kanya. Kasi wala naman akong pera eh. Hanggang sa paunti-unti, siguro nagulat siya kasi parang may pagbabago sa akin. Sabi mo sa akin, be a independent woman. Hinding-hindi ko yun makakalimutan, ma'am, yung payo mo sa akin. Para kang nanay namin. Para kang ate namin. Nagsasabi at inaalagaan kaming lahat. Pinapagalitan kung nasa mali. I love you, ma'am. Hinding-hindi kita makakalimutan. Masaya na po ngayon ang love life ko, pati yung person ko, bigla pong nagbago. Sinuportahan po ako sa business ko kung ano man ang pinapatayo ko ngayon. Kaya po, mas lalo akong nagdagdag ng dalawang franchise. Maraming maraming salamat, ma'am. Babalik po ako sana sa iyo. Nandito nga po ako kumakatok sa iyo ulit. Naway pagbigyan mo po ako ulit makabili ng bracelet, ma'am. I love you, ma'am. Sana pagbigyan mo ako. Tunay na 100% po kayo. Araw-araw po akong nanonood sa iyo. Wala po akong absent. Kahit po pupunta ako sa pwesto, marami pong nagtatanong na sino ang lagi kong pinapanood.
Kinukwento naman kita sa kanila, sa mga naniniwala. Pero kung hindi naman interesado, hindi naman po ako nagsasabi. Hanggang sa halos pati mga tauhan ko na pinapanood ka na nila. At ito pa, ma'am. Hehehe. Pati yung person ko. <laughs> Nanonood na rin po sa'yo. Pag sinabi mong may kaperahan, talagang ang laki ng kita namin, ma'am. Ang laki po talaga. Ay. Maraming salamat sa kay ma'am. Sige, good luck. Kung sino man, kung gusto nyo man bumili ng bracelet natin, bumili na po kayo para ma-claim nyo yung readings or yung abundance yan, especially yung abundance. Okay, yung person ninyo, tulungan magbago, good luck, yung mga kamalasan sa bahay. Mayroon po tayong subliminal na dinadownload, i-open nyo po yun lagi. Every morning, tsaka evening. Okay? Malapit ng Chinese New Year. Okay? Mag-ingat-ingat tayo. So, may gagawin din tayo sa Chinese New Year para maakit natin ang abundance na yan. Okay, ingat po kayo, Miley Tarot. Good luck sa inyong lahat, mga love ko. Maraming salamat.